Hello guys, kumusta kayong lahat? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito ay gagawa tayo ng cellphone na sira ang power button. Hindi po siya nag-on, nakalubog ang power button. Kaso lang, medyo may dilubyo ang paggawa nito. So ayan guys, kung napapansin nyo, malamang nabagsak po ito dahil yung ilalim ng likod niya ay nayupi. So ayan, ito po yung issue niya, lubog ang power button. So hindi po siya nag-on, nagcha-charge lang po siya kapag kargahan. Kaso lang, basag po ang screen. Sa mga ganitong model na tablet, bago po ito mabuksan lahat ay uunahin po ang screen. So ayan guys, chinarge ko muna siya. Tingnan natin kung buhay ba ang unit. So ayan, nagcha-charge naman siya, mayroong laman, pero hindi nag-on. Ayan, ito po yung power button niya, lubog na lubog. Kung napapansin niyo po, yung volume button nakaangat, yung button ng on-off ay nakalubog. So yun po ang main issue na gagawin natin ngayon. So kaso lang, hindi po ganun kadali ito gawin dahil ayan, kung napapansin niyo po, basag po ang pinaka LCD niya. So bago po ito mabuksan, dahil unahin muna po ang LCD bago ito mabuksan lahat at bago maayos ang pinaka button. So ayan guys, umpisahan na po natin. Dito po ako kinabahan sa paggawa ng ganitong unit dahil konting mali ko lang po dito ay possible na mag-abono ako. Sana hindi tayo mag-abono ngayon. So sa paggawa po talaga nito, kailangan po talaga ng dahan-dahan. Parang pangliligaw lang yan. Daan muna sa malamig na paraan. Hindi sa santong paspasan paraan. So ayan, kung napapansin nyo po, inangat ko po yung pinaka screen niya doon sa walang basag. So meron po talagang basag yan lahat. So hindi lang po nakikita. So kung napapansin niyo po, yung bawat kanto mayroong basag. Ang gitna din po niyan ay puro basag. So ayan, gumamit pa ako dito ng manipis na pangtastas. So ginagamit ko po yan yung bakal na yon. So ayan, unahin natin yung screen pag-angat. Hindi po yan basta-basta. Ayan, kung napapansin nyo po, kitang-kita yung mga durog-durog na screen. Kunting mali yan, pwedeng masira agad-agad. Hindi na mapakinabangan ang screen. So dahil na may kamahalan po talaga ang screen nito, ayan, ito po yung presyo ng screen. Dahil usapan po namin dito sa may-ari, hindi muna palitan ng screen dahil may kamahalan talaga ang LCD nito. Parang katumbas na po ng second hand. So ayan, kung napapansin nyo po guys, dinahan-dahan ko po at naangat ko na po yung screen. So ayan, inabot po ako dito ng 40 minutes sa pag-angat lang po ng screen. Kung napapansin nyo po, konting maling-mali mo lang talaga dyan ay pwede na yan masira. Ayan, sobrang dikit na dikit po ang mga gilid-gilid. Yung mga basag-basag niya ay hindi po yan basta-basta dumaretso ang ating pangtastas. Hindi siya madali gawin dahil yung mga durog-durog sumisiksik po ang pinaka pantastas niya. So ayan, dahan-dahanin natin yan. Kunting mali lang po yan, pwedeng mabasag na yan at matuluyan talaga at mag-abono tayo. So sana panoorin nyo po ang dulo ng video kung nasira ko ba ito, kung mag-abono na ba ako dito. So grabe.
Parang dito lang ako gumawa ng medyo may katagalan. At ang singil ko po dito, grabe. Hindi ko po ito siningil ng malaki dahil nabidyohan ko naman at na-share ko sa inyo kung paano din ito gawin. So ayan guys, meron pong mga crack-crack talaga. Ayan, mahirap po yan tastasin dahil ang crack niyan, hindi po yan basta-basta matanggal kapag madurog-durog. Sumasabit po ang pinakapangtastas. So kaya tayo natatagalan. Pero kung hindi naman yan basag ay madali lang po yan maangat. Kasi ang mga dikit nito, makapal din po ang dikit nito. Hindi din yan basta-basta maangat. Pero kung wala namang basag yan ay madali lang siya maangat dahil dire-diretso po ang pangtastas natin. So ayan, naangat ko na yung ilalim at tinisting ko muna. Baka mamaya gawa tayo ng gawa, ay nasira na pala natin. So ayan, ang LCD po pala nito ay ino-order sa online. So ang size po pala ng tablet na to ay 10.5. Sobrang laki po ng tablet na to. Kaya tingnan mo sa ano natin ay hindi na magkasya sa camera natin. So parang naka-zoom na siya dahil sobrang laki po ng tablet na ito. So ayan, dinandahan ko yan siya. So ayan, naangat ko na siya. So sana hindi po ito nasira at na-damage ang screen mamaya. So malaman po natin kapag naayos na natin. So ayan, dito na po tayo nag-proceed sa pinaka durog na durog na talaga siya. So ayan. So ayan, hindi ko na po tinanggal yung durog. So ang ginawa ko, kinat ko na lang yung doon banda sa may durog na talaga. So ayan. At dinikitan ko naman yan ng T7000 pagkatapos. So ayan, hindi ko lang pinakita yung T7000 kung paano ko dinikit para hindi naman mabubog ang may-ari na gagamit nito. So ayan, natanggal na natin yung screen. So sana mag-success tayo at hindi nabasag. At kapag nabasag yan ay pwede talagang mag-abono. So hindi ko po ito nilaban ng 50-50. Medyo may halong kaba talaga ang paggawa ko dito. So ayan, sobrang dami rin po ng screw nito sa ilalim. Siguro lagpas 50 ito. Bago po tayo magpatuloy sa ating video, shout out muna tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyong lahat. Kahit ibalibag po talaga nito ay hindi po ito maghihiwalay basta-basta. So ayan. So yung basag niya talaga ay naiwan natin. So ayan, sana wala pong screw dyan kasi kung may screw dyan ay lalo nating masisira ang durog niya, matatanggal talaga yan. So ayan, chinik ko wala namang screw. At inangat ko na siya diretso. So ayan. So pag angat nito ay gamit lang kayo ng metal para mas madali umangat ang LCD frame po ang tawag dyan. So dyan po nakakonekta, nakakabit ang pinaka LCD niya. Sobrang laki po ng LCD, size ng LCD. So ayan guys, kung napapansin niyo po, ito po yung connection ng power button. Yan, may flex po siya. Okay naman yung volume button na pipindot, ang on-off lang talaga ang problema. So ayan, tanggalin natin yung pinaka power flex. So dyan po nakakonekta ang on-off. So chinek ko po yung on-off, okay naman yung on-off, walang problema. So ayan, nagki-click po siya, tumutunog. Ayan, kung napapansin niyo po, nagki-click siya, pati volume, on-off, nagki-click. So ang problema, ang main problem po pala nito ay yung pinaka power button niya. So ayan, tinanggal ko po yung power button. So ayan, makikita niyo po yan.
Sobrang nadurog na po pala ang gitna ng power button. So yan po ang problema niya. Kaya pala wala na siyang reaksyon sa pinaka power switch at hindi na siya nagki-click at hindi na nag-on at nakalubog na dahil nadurog na ang pinaka button niya, yung pinaka titi-titi ng power button. So ayan guys, pinaka the best technique para hindi na madurog ang power button, lagyan natin ng plastic. Galing po yan sa SIM card. Sobrang tibay po niyan. Yan po yung mga ginagawa ko kapag may mga sirang power button. Basta mayroon pang button, ayan, gawan po natin ng paraan. So ayan, tinest ko na po siya. Yan po yung naputol. Yung ano na yan, nilagay natin sa gitna. So ayan, ang gagawin natin, kuha po tayo ng Mighty Bond. So ayan, Mighty Bond po ang gamit natin. Hindi po yan basta matanggal. Sobrang dikit po niyan. So marami na po akong ginawa mga ganito. Hindi na po talaga bumabalik dahil ang pinaka SIM card ay plastic po yan, hindi nadudurog. So yung pinaka button po nito ay guma lang po yan habang tumatagal yan dahil yan po yung laging ginagamit pag on, pag lock. Kaya madalas po yan po yung nadudurog. So ayan, tinest ko na siya. So isang lapagan ko lang po nito. Ayan, napagana ko siya kaagad. Isang lapagan ko lang, ayun. Swak na swak siya kaagad. Ayan, kung napapansin niyo po, nagki-click na po siya kaagad. Bumabao na siya, hindi na nakalubog. Saktong-sakto talaga ang paglagay ko ng button. So sa paggawa nito ay kailangan sakto lang talaga, hindi mahaba. Kailangan sakto lang para pag i-on mo siya ay nagki-click siya. Kung kagaya niyan po, ayan, nagki-click na po siya at pantay na pantay na siya. So sakto lang din po ang ilagay niyong titi-titi doon sa pinaka doon para may contact doon sa pinaka switch para kasi kung sumubra po yan ay hindi po yan magki-click or mag-automatic on po yan. Ayan, ibalik muna natin lahat ng screw. At itest natin mamaya kung gumana ba yung ginawa natin. So grabe po, dito po ako isa sa mga ginawa ko na pwede ka talagang kabahan dahil ang ginawa mo, basag ang screen, binuksan mo, inangat ang LCD dahil wala po itong bukasan sa likod. Dito po talaga unang gawin sa harap. So ayan, ibalik na po natin yung screen na tinanggal natin kanina, yung pinaka-flex niya. So malalaman natin kung may display pa siya at kung magki-click na ba yung ginawa natin. So kanina sobrang lubog at ngayon tingnan natin kung gumana ba siya. Una, idikit muna natin yung screen. So ayan. Lagay natin ng dikit, ibalik natin sa dati. So, durog-durog na po yung mga screen nito. So, ibalik lang din po natin. So, ang ginawa ko po pala dito ay hindi ko na po pinakita sa video. Yung mga durog-durog na yan ay nilagyan ko po yan ng pangdikit pala. So, ayan, sa susunod, i-vlog ko rin yan kung paano ko nilagyan para hindi masugat ang kamay. So, smooth pa rin yung pinaka-screen niya kapag hinahawakan. So, ayan, kabit na po natin at i-test natin. Ayan, buti na lang nag-charge pa siya at hindi nawala ang display. Kasi kung nagkataon na mawala ang display, grabe, mas malaki po ang ating abono at mapapahiya tayo sa may-ari. At yan, tingnan natin yan mamaya kung magki-click na ba, mag-on na ba siya.
sa menu. So ayan, linisan ko muna siya. So ayan, so dami po talagang dumi dahil hinahawakan natin yung screen. So kailangan natin linisan. So ayan. So ang mga crack po talaga, ayun, nakikita na yung mga crack sa gitna at sa gilid niyan. Ang crack niya ay mas lalong nakikita na. So ayan, normal, okay lang yan kasi ganun naman talaga pag basag na. Ayan, i-test na natin. At mag-on ba siya? Ayan, nag-on po siya 100%. So ayan, binalik ko rin po ito ngayong araw lang sa may-ari. So kahapon po ito pinadala kasi dalawa po ang pinaayos nito. Ngayon lang naayos yung isa at sinabay na ito pagdala. So ayan, naayos na natin. Tingnan natin kung mag-touch. So ayan, i-check natin yung pinaka-touch niya kung nasira ba natin. So ayan. So ayan, dial natin at makikita natin. I-test natin yung touch. So ayan, normal pa rin yung touch. Wala na pong problema. So magagamit naman ulit ito ng may-ari. So ayan guys, normal na ang screen. Speaker, tumutunog. So wala na pong problema. So ayan, so tapos na po tayo. Yun lang kadali. Charge natin, nagcha-charge na. At testing natin yung button. Ayan, nagla-lock na rin siya. Kanina, lubog, hindi magla-lock, hindi mag-on. Ngayon, normal na po siya. So yun lang guys. Sana nakakuha po kayo ng idea kung paano ito gawin, lalo na kung mga basag. So huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa video.